Isang babaeng motocross rider naman ang nasawi matapos maaksidente habang nag-iensayo sa isang racetrack sa Bataraza, Palawan. Nawalan ito ng kontrol sa kanyang motorsiklo na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Balitang umaabante mula kay Romy Luzares.
Hindi na umabot sa kompetisyon ng isang babaeng motocross rider matapos na maaksidente at masawi. Ensayo sa Bataraza, Palawan, alas 9 ng umaga nitong Sabado, February 1. Nakilala ang biktima sa alias na Janelle, 27 anyos, residente ng Barangay Maligaya, Puerto Princesa City, Palawan, na dumayo sa Bataraza para lumahok sa paligsahan. Sa investigasyon ng Bataraza Municipal Police Station, nangyari ang insidente sa tinatawag na tabletop na bahagi ng racetrack kung saan siya nawala ng kontrol sa manibela at mag-overshoot. Nadala pa sa Bataraza District Hospital ang biktima pero kalaunan ay binawian din ng buhay dahil sa mga tinamo niyang pinsala sa katawan. Ako si Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.